Idinetalye ni Senator Panfilo Ping Lacson sa kanyang privilege speech kung paano sinasagawa po ang pagnanakaw ng pondo para sa mga flood control project. At pinangalanan po ng senador kung sino-sino ang ilan po sa mga kontratista at mga politikong sangkot dito. Detalye sa live report ni Mean Corvera. Mean.
Ali, orchestrated daw ang pamamaraan o hatian sa lahat ng pondo para sa mga flood control projects sa gobyerno. Ayon kay Senator Ping Lacson, hinahati o kinakatay ang pondo sa pamamagitan ng SOP, ng lagay, ng reseta at tinatawag niyang parking fee.
Ang malaking tanong, ano ang riverbank protection structure na pinonduhan at sinasabing completed dito? Ito po bang nakikita nating puting pader sa screen? Pader nga po yan, Mr. President. Perimeter fence ng subdivision. Mr. President, sari-saring gimmick, makapandaya lang ng milyones sa kaban ng bayan.
Idinetalye na ni Senator Ping Lacson ang iba't ibang maanumalyang proyekto na pinondohan mula sa buwis ng taong bayan. Sa kanyang privilege speech na may titulong Flooded Gates of Corruption, sinabi ng senador na ang pinaka-notorious daw ang tinawag niyang horror stories ng mga proyekto sa Hagonoy at Malolos, Bulacan.
Sinuong ng aking team ang baha sa Barangay Abulalas, Hagonoy para hanapin ang proyektong Construction of Riverbank Protection Structure mula sa Darcy and Anna na nagkakahalaga ng 77.199 million pesos na naman. Ito po ang tumambad sa amin, Mr. President. Nakikita niyo po ba ang pagkakatayo ng flood control structure? Hindi niyo po talaga makikita, my dear colleagues. Guni-guni lang kasi ang flood control structure o riverbank protection kung saan dapat nakatayo ang Darcy and Anna project.
Ayon kay Lacson, orchestrated ang sindikato ng dalawang nasibak na district engineers na sina Henry Alcantara at ang pumalit sa kanya na si dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Sa loob lamang ng 3 taon, nakakuha sila ng 28 mga proyekto na pawang mga guni-guni o ghost projects.
Gusto po ba ninyo makita ang itsura ng isang 77.199 million pesos worth na riverbank protection structure? Nasaan na nga ba? Ewan ko, Mr. President, dahil wala tayong makita. Kahit ano pang suyod ang gawin namin, hindi namin makita o mahagilap ang flood control project ng Darcy and Anna Builders.
Grabe, no? Nung dati, kahit papaano sinisimulan tapos biglang ititigil. This time talagang wala na. <laughs> Parang sige, pirmahan na lang tayo tapos tapos na. Alam mo, Imposible kasing ano eh. Wala itong una-una. May mga binanggit nga ni Secretary. May mga quality ano yan, control, di ba? Napipirma kung nagawa ba o hindi. Ano nangyari doon? Bakit hindi sibakin yung mga putang inang yun? Kasuhan yun. Di ba? I mean, lahat yan mula sa baba. Kasi mula sa baba yan eh. Yung mga nag-a-approve, tumitingin, nag-check, yan. Hanggang sa director, district director, di ba? Kasuhan yan. Oh, actually, sa totoo lang, kung ako lang ay abogado at may kakayanan, kakasuhan ko pati yung secretary. Totoo. Alam mo, Attorney Torreon, kung ako sa'yo, kasuhan mo na yung dapat lahat ng kasuhan. Para talagang ano, kasi sabi to ito, mantakin mo, kapala na ng mukha ito. Wala, as in, wala doon sa location. Anong katartaduhan yun?
Hello, Darcy. Ang Ana and Ana, nasaan ang flood control?
Ang kontraktor ng mga proyekto ang Wawa Builders at Darcy and Anna Builders. Pero ang Darcy and Anna Builders nawawala rin ayon sa senador.
Isa pa sa nakita namin, ang Barangay Inarawan na dumanas rin ng pagguho ng bahagi ng river dike. Tumabo po ito ng 1.764 bilyong piso. Sa lahat ng proyektong nilaan sa Barangay Inarawan, tanging ang SunWest Incorporated ang nakakopo ng mga proyekto. Ito ang kontraktor na una na nating narinig sa ulat ng Pangulo bilang pangwalo sa mga kontratistang nakakuha ng pinakamarami at pinakamalaking kontrata sa flood control.
Ilan pa sa tinukoy ng senador ang mga proyekto sa may 7 barangay sa Naujan at Baco sa Oriental Mindoro na pinondohan ng 10 bilyong piso.
Tinipid, sinadyang minali at shortcut ang pagkagawa. Sad reality, Mr. President, is mayroon na rin silang standard para sa substandard. Mr. President, for 3 years, 19 billion na pondo ang ibinuhos para sa flood control sa Naujan. Umaapaw ang pondo pero lubog pa rin sa baha ang mga Nauhenyo. Ano nangyari, Mr. President? Kaninong mga bulsa inanod ang buwis ng taong bayan?
Pero sa bayan lang ng Naujan, aabot na anya sa 1.9 bilyon ang nailaang pondo sa nakaraang 3 taon, pero ang mga proyekto gumuho na rin kasabay ng mga bagyo at malalakas na ulan. Ang proyekto anya bahagi ng insertion ng isang kongresista sa Mindoro.
Meron pa ngayon tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na 5 to 6% ng pondo. Ito ang itinuturing na royalty Ang tawag sa lagay na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito kung saan iimplementa o itatayo ang proyekto.
Ayon sa senador, sistematiko ang hatian ng pondo at halos 40% na lang ang kabuang pondo ang napupunta para sa flood control projects. Sa breakdown ng senador, 8 hanggang 10% ang napupunta sa mga district engineers, 2 hanggang 3% ang para sa kickback ng District Engineering Office mula sa sobrang kita ng kontraktor, 5 hanggang 6% naman para sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee, 0.5 hanggang 1% naman para sa Commission on Audit at 20 hanggang 25% naman para sa funder o politikong naghanap ng pondo para sa proyekto.
Grabe, no? Ito.
Ali, hindi pa
Papakita ko sa inyo ito, ha. Ayan. Ito po yung post ni MJ Mondejar. Alam naman natin, matikas tong si MJ Mondejar. Ayan yung summary nung sinabi, kinwento ni ano o yung inano ni Lacson, ha? Eh, para ho sa atin ho itong maganda ito eh kasi malupit ho itong ito. Sandali, asa na yun? Chotomate, chotomate. Ito. Sabi niya, ito ang tunay na issue, hindi cover up story. Kasi alam niyo naman, di ba? Sinabi ko nga ho sa inyo eh, meron ako narinig na balita. Ikikwento ko na lang uli para ho sa mga hindi nakapanood kagahapon. Meron ako na narinig na balita from source ko dyan sa Kamara. Sabi ba naman sa akin, natataranta na daw ang leadership ng Kamara kasi unti-unti nang nabubuking yung mga kalokohan, di umano, allegedly. Di ba? So, unti-unti na daw nabubuking kaya kailangan ng bagong issue para pumutok at doon ang maging atensyon ng mga media kasi siyempre, you have to feed the media different issue para hindi na masyadong kalkalin pa yung issue dito sa flood control. Kaya lang, itong another issue na inilabas nila ngayon, eh itong kay Pastor Quiboloy na kesyo pinapa-extradite daw ng Amerika. Ang masagwa dito, hindi nila na ano yung istorya. Ha? Yung pinapa-extradite ng Amerika, una sa lahat, number one, June pa yon. Pero bakit ngayon lumabas? June, July, August. Napaka-obvious na wini-withhold yung information, tapos pagka meron ng issue na bago at kailangan ma-divert doon sa issue na yon, kaya tsaka inilabas ito.
So number one yun, June pa yung issue. Pangalawa, walang kwenta yung extradition kasi nga po may kaso hong dinidinig dito si Pastor Quiboloy. Di ba? Hindi ho pwedeng i-extradite hanggang dinidinig pa ng local courts yung kaso ni Pastor Quiboloy. Di ba ho? So, napaka-imposible nun. Pangatlo, posible rin na baka naman malapit na makalaya si Pastor, kaya ang ginagawa nila eh naghahanap na sila ng contingency plan na pag nakalaya to, dahil nakapag-bail, eh pwedeng kunin si Pastor. Eh hindi nga ho eh. Kung sakasakali ho makalaya si Pastor, it's out of bail. But it doesn't mean na tapos na yung kaso. As a matter of fact, yung kaso, didinggin pa yan, sabi nga eh. Tapos kung halimbawa lang ha, pero syempre hindi to mangyayari sa tingin ko dahil this is all political. Eh kung makonvict pa si Pastor, kailangan niyang pagbayaran yung conviction o yung judgment ng judge. Pero syempre again, malabo yan kasi ako alam kong talaga sa puso ko na inosente po si Pastor eh. So talagang itong ginagawa nila na issue ni Pastor, nonsense. Yeah? Etong extradition na to, wala itong saysay. Pero bakit nila nilabas ngayon? Kasi nga, tama ho, cover up lang ho ito. Ito po ay diversion. Ha? Gumagawa sila ng issue para ma-divert, para makaligtas ho etong di umano na narinig ko ha, allegedly, na natataranta na itong leadership ng Kamara. Posible kaya? Ako, nagtatanong lang ha. Kasi again ha, chismis lang yun sa akin. Binalita lang sa akin yun ng isang source. Pero paano ko masasabing totoo? O, anong ebidensya ko? I remember, in evidence, ang isang pwedeng maging ebidensya dyan is circumstantial evidence. Di ba? Kung ano yung mga nangyayari. Eh ngayon, mukhang etong issue ni Pastor eh pang divert lang. Ibig sabihin, may napapraning, may natatakot. So, posible yung nagbalita sa akin ay may katotohanan. Hindi ko sinasabing may totoo talaga, pero dahil dito sa ebidensya na diversion na ginagawa nila, abay malamang sa malamang. Posible. O ano ba sabi ni ano dito? Ni MJ Mondejar. O, excerpt from Senator Lacson, no? Privilege speech, ito daw. Mga proyekto at kontraktor na binanggit, ha? Pampanga, Arayat at Candating. 20 million na proyekto noong 2018, lumobo sa 274.8 million from 20 million ng 2018.
Nung nawala na si Pangulong Duterte, 2025, naging 274. Ang laki nung kinalaki nun ha, 250. Mahigit. 250 million. Sa La Union, mula 100 million doon sa national expenditure, di ba? 2024, naging 1.6 billion. Sa GAA noong 2024. Yung NEP, yun po yung proposal ng budget ng DBM. Yung GAA, yun na ho yung batas. Ibig sabihin, yun ay na-aproban. So, imaginein mo ha, sa La Union to. Oh, sino ba kongresista dyan? Hanapin natin. Marami dyan. No? Ha, La Union. 100 million. Imaginein mo yun, 100 million. Naging 1.6 billion. Putang ina, laki nun. Hayop yun ha. 2024 ito ha. Ibig sabihin, yun lang yung ibinigay ng DBM. Tapos naging 1.6. Hayop. Di ba? Oriental Mindoro. Baco Barangay Bul... Ano to? Muntik ako nang masabing bulbul. Burbuli. 95 million na proyekto. Contractor Silverworks Construction. O, yan. Oriental Mindoro din. So San Jose, 231 million na proyekto. Oriental Mindoro, 1.8 billion road. Hindi, binabanggit natin ito para makita ninyo. Ha? Barangay San Jose. Ito, Barangay Naujan, Barangay Inarawan. 1.8 billion dike project. Meron ba yan? Picturean ninyo. Puntahan ninyo mga taga Barangay Inarawan. Naarawan na ba kayo dyan? O, tingnan ninyo yung dike project. O, ito pang sa Barangay Apitong. Sa Oriental Mindoro rin. 193 million. Anak ng wewe. Bulacan, Malolos, Hagonoy, iba sa San Jose. Iba. At San Nicolas pala. Sunod-sunod na ghost project na TIG 77 million bawat isa. Pare-pareho. <laughs> Ang galing din nila. No? Napare-pareho nila yung project. Walang opisina, peke ang address ng construction. Naku po, ang lupit ng construction, Darcy. <laughs> Kaya pala mayayaman ng mga 77 million isa. Oh. Main point sa privilege speech, hindi kababalaghan ng mga anomalya kundi planado ng isang organisadong network na abusado sa kapangyarihan. Ang tanong, sino yon? Yeah? Yan ang importante. Kung alam mo, Senator Lacson, wag nang puro ano ha, <laughs> blind item ha. May grupo na sindikato na substandard at ghost project. Modus ng hihiram ng lisensya sa mga paborito nilang contractors. Sa pamagitan ng lisensya, sila mismo nagko-implement na proyekto o gagawa ng dokumento. Diba? May sinagawang inspection at validation din sa mga proyekto sa Kabikulan, Davao Peninsula, Western Visayas, Central Mindanao na isinama sa sunod sa pagdating sa pagdinig at investigasyon.
Panawagan sa Senado na maging huwaran sa good governance sa ilalim ng pamumuno ng Senate President at pakikiisa ng lahat ng membro ng kapulungan. Simulan ito sa isang tapat na transparent. Ito na nga eh. Sa madaling salita, sinasabi na ni Lacson, okay, na ito'y hindi ginawa lamang ng isang ordinaryong congressman. Ito'y hindi ginawa lamang ng isang district director ng DPWH. Ito ay organisado. <laughs> Ha? Sabi nga parang mafia. Oh. Eh sino ba dapat ang managot dito? Based dun sa ating napanood kanina. Abay dapat, sabi ni Tiangco, panagutin si Zaldy Co. Sabihin, hindi panagutin. Sorry, not panagutin. Pasagutin. Okay, mali yung term ko. Pasagutin si Zaldy Co. Ibig sabihin, dapat matanong si Zaldy Co anong nangyari doon sa small committee. Di ba ho? Ang linaw po nun. So dapat sagutin niya ito. Oh. Hindi yung, ewan ko nga, bakit walang lumalapit na media kay Zaldy Co? Takot ba kayo? Pasagutin niyo si Zaldy Co. Oh. Pangalawa, dapat pasagutin niyo rin si Speaker. Oh. Di ba? Hindi pa pwedeng ano lang. Alam niyo, sabi nga sa Kamara, walang nangyayari dyan nang walang basbas ng speaker. Kahit noon pa. Yan talaga eh. Basta may ano dyan, whether kung anong gagawin dyan, whether good or bad, kailangan may basbas ng speaker. Pag wala, hindi makakagalaw daw dyan. Kaya dapat panagutin. Ay, pasagutin, sorry, not panagutin. <laughs> Panagutin na panagutin. Pasagutin si speaker. Tanungin ano ba ang nangyari. Kasi nangyayari ngayon, eh dahil dito sa paglabas ng issue kay pastor, eh tila dinadivert. Kung hindi man dinadivert, eh may napapraning. Eh ako, nagtatanong lang ako. Speaker Romualdez, Congressman Zaldy Co, ako ay nagtatanong lang. Naaaning na ba kayo? Kayo ba ay <laughs> natataranta na ba? Kayo ba ay nagtatago? Ako ay nagtatanong lang. Ha? Ito'y walang halong malisya. Ako'y nagtatanong lang. Kasi hindi lang naman ako naghahanap sa inyo, pati si Tiangco, di ba? Nagtatanong. Ano ba talaga ang tunay na nangyayari dyan? Mismong presidente nagsasabing doon sa kamara nung SONA, oh, mahiya naman kayo. Oh, sino yung kayo? Kayo po ba yun, Sir Speaker Romualdez? Sir Congressman Zaldy Co? Kayo po ba yung tinatanong ni BBM na mahiya naman kayo? Kung hindi, abay pakisagot sana sa media. O kung gusto nyo, kahit sa akin nyo nalang sagutin. Ako'y tanong lang naman po ito. Eto ho bang mga quote-unquote issue na tulad nung kay Pastor Quiboloy. Ito ba'y diversion? Totoo ba yung naririnig natin na natataranta na ang kayong mga leaders diyan sa Kamara? Tanong lang po ito. Maaari nyo sagutin o maaari nyo hindi sagutin. Nasa sa inyo na po yan. Basta kami nagtatanong mamamayang Pilipino, yung sobrang laki na tinaas na budget sa mga flood control project, eh, asa na yun? Yun ang tanong dyan eh. Asa na po ba yun? Meron na po ba kayong alam, idea? Baka lang meron kayong alam. O, eh, kung maaari, sagutin nyo na. Huwag nyo nang antayin na mag-isip ng kakaiba ito mga Pilipino at isipin na kayo ay sindikato ng mga korap na opisyal ng gobyerno. Bago pa isipin ng taong bayan yan, eh sagutin na ho na ninyo. Ano ba ang ginagawa ninyo doon sa nakaraang budget? Pakipaliwanag po nga, sir. Kasi karapatan namin bilang mga Pilipino, taong bayan, na kayo ay tanungin. Bilang mga public servant, asa na yung budget na yun? Bakit dumobo ng ganyang kalaki? Tapos hindi makita yung mga flood control projects. Asan yun, sir? Mga ma'am. Di ba? Hindi lang po si Speaker ang ating tinatanong. Hindi lang po si Zaldy Co, tinatanong natin. Pati yung ibang mga kongresista na district itong mismong may mga nakakatanggap na project na nireveal ni Lacson. At maging ang DPWH. Dapat ipaliwanag niyo yan. Secretary Bonoan, kung hindi mo kayang paliwanag yan, bumaba ka na sa pwesto. Kasi paano nakalusot sa ito? Eh, kayo ang direktang merong responsibilidad dyan. Hindi ho yung contractor. Dapat, ano yun, dapat binabantayan ninyo kung nagagawa ba yung proyekto. Yan ang trabaho ninyo bilang sekretary. Yung mga tauhan ninyo, nababantayan ba? Ah, bakit ganyan? Wala. Ay, dapat ho kayong sumagot. At kung hindi nyo kayang sagutin niya, mag-resign na lang po kayo.